What is up guys, and welcome back dito sa Entongs World Channel. So for today's video, magsiset up na tayo ng mga cages dun sa ating ginawang range area para sa ating mga alagang chabo. So ngayong araw, meron naman tayong mga naka-prepare doon, yung mga lumang kulungan ng rabbits. Yun ang gagamitin nating cages dun sa ating ginawang range area. So tara sa likod ng bahay. Munting pasilip lang tayo guys dito sa ating ginawang range area. So ito, yung pintong ginamit natin, yung lumang pinto dun sa lumang bahay ng tita ko. So nung napunta rito sa bahay ito, nakatambak lang. Ito na ginamit natin kasi para hindi rin masayang. So aluminum na tong pinaka-frame niya. Tapos plastic itong pinakaharang niya. So pasok tayo. Ayan. Puro ano lang to, puro DIY. Yan, pagpasok nyo, meron ditong ito, sabitan ng magiging tanim nating mga pechay, ganyan, mga ornamental plants, pwede rin tayong maglagay dito. So ang plano ko dito, layer by layer para hindi sayang yung space. Tapos sa bandang itaas, maglalagay tayo ng siguro mga sweet potato, yung pwedeng magkaroon ng ano, ng talbos para maganda siyang tignan. And kung maka-order tayo ng solar light, pwede nating lagay doon sa tuktok. Tapos dito rin sa bandang itaas. So para hindi sayang yung space. And dito naman sa pinaka lupa niya, titingin tayo niya ng frog grass kung may available ba dun sa tindahan ng mga halaman. So plano rin natin lagyan ng ano dito, ng grass para mini garden na rin siya at the same time. So dito yung ano, paglalagyan natin ng kulungan ng ating mga chabo. Ayan. Paganyan na lang siguro, pahilera. Tapos kung kakasya pa dito sa kabila, maglalagay pa tayo ng isa. And dito naman sa area na to, dito maglalagay ng kanilang kulungan na naka-attach sa lupa. Kasi pansin nga natin, pag yung mga breeders na Chabo, mas gusto nila yung kumakalaykay sila ng lupa. So for the meantime, unahin muna natin yung ilalagay nating ano doon, cages nila. So yung iba kasi nangingitlog na ulit. Tapos kailangan na nating ma-set up dito para hindi na sila ma-stress doon sa kabilang area, doon sa luma nilang pwesto. So yan, marami pa nga dito actually, mga butas naman ng yero. Tinitingnan natin isa-isa. Dito sa ilalim natin tinatapalan ng bulkasil kasi hindi na masyadong matibay itong pagkakagawa nitong ating kulong, bubong ng ating ano, ng range area. So yan, check check na lang natin kung meron pang mga hindi pa natatapalan dito. Kasi mga lumang yero lang din ito. Yan, ang gagawin natin ngayong umaga since nawala na yung ulan, maglalatag tayo dito ng show pen para ibilad natin yung mga alaga natin chabo kasi pag umaga, yung tama ng sikat ng araw dito, dito sa area na to, may ano siya, may liwanag. So, para ma-exercise din yung ating mga alagang manok kasi na-stress sila dun sa kulungan. Ito, nabili natin sa Shopee itong ano to, itong show cage na to. So ayan, pakita natin. So ayan, latag natin dito guys para maarawan sila. Kasi magsisitlogan na rin yung mga hen natin para kondisyon talaga sila. Natin latag, tatlo lang muna. Ayan. Habang may araw. Okay. Yusog pala natin kasi idadaan natin dito yung cage mamaya na pagkukulungan natin sa kanila. So para maluwag yung ano, yung area natin. Ito na lang siguro. So ayan guys, na set up na natin yung ating mga show cage dito sa pagbibilaran natin dito sa ano, sa mga alaga nating chabo. So ayan, pag umuwi tayo, gagawin natin ganyan na lagi. Kasi meron naman ng silungan dito para pag just in case man na umulan, hindi sila basta-basta mababasa. Tapos maarawan pa rin naman sila. So ayun, may tama ng sikat ng araw dito. Kaya ayan o, tignan nyo. Ganyan yung mga gusto nila, yung ano sila, yung tumutuka dyan sa lupa. Tapos minsan kinakalaykay nila. So natural na ginagawa ng manok yung ganyan. Kaya papraktisin natin sila na laging kagala din dito sa ating ranging area.
Yung ano lang, gagawin lang natin tong mga kak natin, hindi natin sila papakawalan kapag andyan yung, halimbawa ito, sabay silang papakawalan, hindi pwede. So alternate na lang gagawin natin dun sa ano, sa pagpapakawala sa mga kak. Kasi tulad nung isang araw, may ano, tinry natin pakawalan yung, ayan, yung mattel natin. So nag-away sila nitong benjarong natin. So para maiwasan yung injury, ganun na lang gagawin natin. Ano sila, alternate. Pero yung mga hen natin, yan gagawin natin, free range natin para ano, matuto rin silang maghanap ng pagkain nila. Tapos hindi sila na-stress dun sa kulungan. So yun, isingit din natin tong pagpupurga sa ating mga alagang kambing kasi nga kita natin, pansin na rin natin sa mga balahibo nila, hindi na ganun ka shiny, tapos namayat na sila. So pagka panganak kasi nila, itong lalong-lalo itong mga inahin natin, hindi na natin napurga last time. So gagawin natin ngayon, pupurgahin natin itong mga inahin. Tapos yung mga buntis, hindi muna kasi malapit na rin silang manganak. So guys, no, ayan, makikita ninyo yung katawan ng ating inahin, hindi na maganda. Tapos yung balahibo, kulot-kulot. So, para siyang nakakalbo. Kaya senyales na yan na ano, na may bulate. So oral na lang muna bibigyan natin. And after 15 days, ano na siya, bibigyan natin siya ng, or injectan natin siya ng ivermectin para sa balahibo naman niya, para kumintab. Sabay na rin natin itong mga bisiro. Bibigyan natin sa inahin, tagto 2 ml sila kasi 28 kilograms sila. Yan. Ito, bigyan tayo ng albendazole. Gaya sa mga old tutorials natin. Pakita mo ako. Ito yung bibigay natin para ano, after 15 days, mag-i-inject ulit si Airpat naman ng ivermectin para sa ano niya, sa balahibo. So, umpisa na natin. Ito, nabibili ito sa mga tindahan ng ano, ng mga feeds. Sa mga area ninyo may mabibili kayo, pwede rin sa online. Tanggalin natin yung cover niya kasi meron niyang cover eh. Yan, 2 ml. Mas tipid pag bibili kayo nung malaki kasi ito ano lang to eh, sa poultry supply. Kapag sa online may malalaki, mas mura. Bigyan natin siya oral, 2 ml. Ganito lang gagawin nyo. Pitin nyo yung ulo, tapos sa side nyo isushoot yung syringe. Siguraduhin yung mapupunta sa lalamunan niya. <laughs> Tumagas. Ito yung mga nandito, hindi natin siya pupurgahin kasi buntis. Pakita mo yung mga. Yan. Buntis kasi ang isa dyan. Yung isa hindi natin sure kung buntis si Mikmik.
Sabay na rin pala natin itong mga bisiro guys. So sabay-sabay na sila para minsanan na. Tag 1 ml naman yan, yung mga bisiro natin. Halika kayo. Teka. Yan. So isa. Teka. Uy. Pag nagpurga pala kayo ng mga bisiro, per 1 month na lang. Yan. Tingnan yung balahibo. Kapag hindi na pupurga, ganito yung mangyayari. So kailangan, ano pa rin, meron kayong naka-stock na pamurga. Dahan-dahan lang. Yan, okay. So, yan. Tapos na siyang purgahin. Ito, purgahin na rin na siguro natin. Ano, yan. Yan. Madali lang naman magpurga, lalo pag maliliit yung lahi ng kambing. Di gaya ng mga hybrid kasi kailangan nyo ng assistant pag ganun. Halika rito. Yan. Pitin nyo lang yung bandang leeg. Hawakan yung ulo. Okay. Tapos, hi guys! So natapos na natin yung ating pagpupurga kanina sa mga alaga nating kambing. And yun nga, nabanggit nga natin na maglilipat tayo ng cages. So ngayon, papakita natin kung ano yung style na ginawa natin dun sa kulungan. Tapos in-update din natin or pinalitan natin yung mga itlogan ng ating mga hen. Kasi para hindi na sila magaya before na hinahayaan lang nila yung itlog nila. Tapos sa lapag sila nangingitlog. So ngayon pakita na natin yung itsura ng ating ginawang kulungan. Yan, pasukin natin tong ating range area. So buti naman hindi umulan, maganda yung panahon, and natapos din natin yung ating task. So next time, kapag umuwi ulit tayo dito sa province, gagawin natin dito, mag-isip pa tayo ng mga idadagdag natin dito sa ating ranging area. So ayan, dito sa part na to pala, dito tayo nagbibilad pag morning ng mga alaga natin. And punta tayo dito sa kanilang bagong setup. Yan guys. Ayan na yung bagong itsura ng ating kulungan ng mga chabo. So ito pa rin naman yung dating cage nila doon sa pinanggalingan niya. Pero tignan niyo yung ating ginawang nest box nila. So yung mga retasong plywood, yun na lang din yung ginamit natin na itlogan para malinis siyang tignan, tapos hindi may stress tong mga hen natin. Kasi yung naging experience natin dito nga nung last time, nangingitlog sila sa matting, which is hindi magandang senyales yun, parang papabayaan na lang nila itlog nila. Tapos dito sa kabila, ito waiting na lang tayo kung kailan mangingitlog itong ating benjarong hen. So sana ituloy-tuloy niya na yung paglilimlim niya. Dahil nga last time, pinabayaan niya yung itlog niya. So yung iba, tinuka niya. Senyales daw na stress yung hen natin pag ganun. So dito sa ating area ngayon, maganda na siya. Hindi na siya nakahalo sa mga iba nating alaga, like yung bibe, mga malalaking manok. So dito, solong ano na lang dito. Solong mga chabo na lang talaga. Tapos yung hen natin na puti, ayan no. Uy, may itlog na siyang isa. Ayan, medyo nasusundan niya na itong ginawa nating setup dito sa gilid. Kasi ang gagawin natin sa kanya, siya yung unang-una nating ipi-free range dito sa area na to. So para makakain din siya ng mga kung anong gusto niyang kainin diyan sa labas. So siya yung unang-una nating papraktisin dito. Pero for the meantime, yung benjarong natin tsaka yung ating black matted, doon na lang muna sa cages nila. So obserbahan muna natin tong ating Japanese bantam kung magiging okay ba siya dito sa area natin. Nilagyan na rin natin siya ng harang, yung lumang trapal. So para hindi siya masyadong naka-expose dito sa mga pupuntang tao dito sa loob ng kulungan. Kaya ayan, para may privacy pa rin siya. Dito sa area natin ng mga chabo, titignan natin yan kung ano yung magiging magandang setup. Kasi ang una nating pinaplano dito, di ba nga dun yung ating cages, yung mga naka-elevate. And dito sa part na to, yun yung gagawan natin sila ng naka-attach sa lupa na kulungan. Kasi kung magbe-breed tayo ng mga chabo natin, ganun sana yung magandang setup, yung nakakalaykay talaga sila ng lupa, ganyan. Nakakain ng mga maliliit na bato. So yun yung nature ng mga manok. Kaya dito sana lalagyan natin. Pero pag naparami na natin to, yan, tignan natin kung ano yung magiging magandang setup para dito. Kasi kapag nakagawa naman tayo nun, yung plano natin is 3 feet or siguro 3 feet by 4 feet, tapos yung height niya 4 feet din siguro. So titignan natin yan kung paano yung maganda. Ang tansya natin dito, pwede tayong Magpagawa ng tatlong ano dito eh, tatlong kwarto para sa kanila. So magbe-breed tayo dito sa nakalapag sa lupa. And para maganda rin yung kanilang build kasi dito kapag nag-aalaga kayo ng manok talaga, ibang-iba yung naka-free range sila or nakakalaykay sila ng lupa, mas gumaganda yung katawan nila. Dito pa sa harap na area, oh, pwede pa tayong maglagay dito. So titignan natin yan kung ano yung magandang setup. Tapos yung, ayun nga, yung plano pa natin dito, maghanap tayo ng nagtitinda ng frog grass dahil dito pwede nating taniman. For the meantime kasi wala pa tayong makikita. So ayaw naman nating magtanim dito ng Carabao grass dahil yung Carabao grass medyo mahirap yung maintenance nun. Ang tubo niya is pataas. Unlike sa frog grass kasi, yung tubo niya para siyang carpet lang, gumagapang. So flat na flat siya. Ay pakita rin pala natin tong tsura ng ating mga cock. Ayan, ayan. Kukondisyon na ulit natin sila. Hiniwalay na natin sa mga hen kasi talagang lagi na silang nag-i-stud eh. So try natin nakaganyan lang muna sila. At least magkakatabi pa rin naman sila. So sana matuto ulit silang maglimlim para hindi sila may stress. Ayan oh. Yung benjarong natin oh. Ayan. Tapos pakita rin pala natin yung kanilang tungtungan na ginawa natin kanina. Ayan, ganyan lang siya kababa para yung buntot niya hindi sumasayad doon sa pinakasiling nitong ating kulungan. Dahil nga yun, tingin ko yun yung naging cause kung bakit parang medyo pumaling yung buntot ng benjarong natin eh. Ayan, oh, dati ang ganda ng tubo niyan. Ngayon parang paharap yung tubo niya dahil yung luma niyang tungtungan nandito na sa bandang itaas. So nakabaluktot yung buntot niya pag natutulog. Kaya ayan, tingnan natin kung babalik sa dati yung kanyang buntot. Gumaganda na yung kulay niya oh. Kasi nga 'di ba ano to, naglulugon pa rin. Ayan, obserbahan natin. Tapos kung ito man, sakaling tutukayin ulit niya yung eggs, may gagawin tayo niyan, turo ng kaibigan natin, maglagay daw tayo ng fake na itlog para just in case man, matuto siyang maglimlim na hindi tinutukay yung itlog niya. Napasilip pa natin itong ating black mottled. Ayan. Ito pa yung cock. Ayan, pinakita na natin kanina. So yun lang. Ilan pa lang yung ating breeder dito kasi nag-start pa lang naman tayong mag-breed ng mga Thailand Chabo. So ayan, Thailand breed Chabo tawag nila. So may dugong, kumbaga na-develop na sa Thailand yung Chabo na breed. Ayan. Kadalasan ganito nga, buka yung buntot. Yan lang po ang video natin for today guys. So sa mga friends natin dyan, shoutout sa inyong lahat, sa mga kapwa nating farming. So ito, libangan lang natin itong mga chabo natin. Shoutout sa inyong lahat, and sa mga bago dyan, please subscribe sa ating channel. Tapos mag-comment na rin kayo kung may suggestion kayo. And Syempre, sa mga next vlogs natin, magkikita-kita ulit tayo. Sana ay supportan nyo ang aking channel. Like nyo na rin yung video pag nagustuhan ninyo. And yan, shoutout sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi. God bless. Happy farming and goodbye.